Yan guys. Nagtanggal tayo ng damo. Ayan. Yan ang ginagawa ko dito sa farm. Yan, malinis na. Pero may konti pa. Yan guys, kahit hapon na, work pa rin, work ng work. Yan lang guys. Yan. Ito pa guys. Ganyan trabaho dito sa farm. Ganyan guys. Hapon na guys, pero work pa rin. Yan. Buti na lang malambot yung lupa. Yan guys, malinis na. May konti na lang. Magagabi na rin. Ganyan guys. Hindi ko sila mabunot. Ganyan guys ang tinatanggal ko. Konti na lang guys, yan na lang. Yan, malinis na.
Yan guys, ganda siya, maganda na siyang tingnan. Malinis na siya. Yan ang tinanggal ko. Mga damo. Yan, marami pa dyan sa silong ng mga tamar. Tatanggalin ko pa dyan, guys. Dami. Sunod natin to. Maliwanag pa naman. Yan lamang guys. Please subscribe my YouTube channel, Allysachannel. Thank you for watching. Bye-bye.